Ate, pwede ba makaabala? May gift ako pag nasagot niyo yung tanong ko. G. Isa sa inyo makasagot, meron kayong gift sa akin galing B A M at kayo ang mismo pipili. Isa. Kung sino makasagot sa inyo. G. Pauline Badidles, sa mga hindi pa nakakapalo, magpalo na kayo. Andito ako ngayon sa Ultimart, San Pablo City para magbigay ng gift. So eto, makinig mabuti. Kung si Mickey ay mouse, si Donald ay duck, ano naman si Winnie?
Pooh.
Who is wrong? Ulitin ko yung tanong ha. Kung si Mickey ay mouse, si Donald ay duck, ano naman si Winnie? Ano ba si Winnie?
Win. Bear po.
Bear? Bear eh? Correct. So ate, meron kang chance mamili sa Bomb Black Army na Bomb G. Tara ate, pili kayo dito. Samahan mo ako. Welcome sa B A M. Pasok ate. Okay, dito po, kahit ano po dito sa B A M G natin, pwede kang pumili kahit anong items. Walang timer. Items, pipili ka ng kahit anong items dyan. Alda, kung pili ka lang. Gusto mo yan? Medium. Uh, hawakan mo, diretso tayong counter. Wow! Ate, ano masasabi mo ngayon dahil ikaw isa sa mga winner ko?
Thank you po.
Thank you.